Hello po, welcome to my vlog. Ayan, nagkahuli, naghahanap kami ng suso. Ayan sila lahat. Dito, ang mga batang bagit.
Nilalaban yung alimango, Brian, oh. Ano ba?
Nasaan yung si tumatalon sa ahas?
Ito.
So, napakaliit, wala pang tingting, tumatalon.
Nangagis pa ng uko. Nangapang pa ng uko.
Yan, naghanap kami suso. Ang dami niya. Kagubatan yan. Dami.
Kung ako nabagsak ako, bali na likod ko.
Ayan. Hello, ayan, nanghuhuli kami ng suso. Eh, nanghuhuli. Naghahanap ng suso. Dito sa sapa ng Igatol. Di pa ito Igatol, boy, di ba?
Lakuging.
Ha?
Lakuging.
Lakuging. Suso. Sa Bicol, Tabagwang. Ayan, nakakapa-kapa. Ano kinakapa-kapa? Parang <laughs> kinukuha nito ni Brian. Tingnan mo. <laughs> Ayan, nakahuli ng katang. Ay ko. Ano katang, boy? Ay, madami na.
Uy, baka mapipit ako. Kuskus mo sa dikit mo sa balat mo.
Tara, samahan nyo kaming magtabagwang. Sa Tagalog ay suso. Dito sa aming sapa sa Bicol. Yan, sige, kapa-kapa. Baka mamaya iba makapa mo yan, Brian, ha? Kapag ano kinakapa-kapa mo yan. Ano mayroon? Katang? Ha? Sige, tingnan natin. May katang dyan. Ayan, ano, uy, anong kinukuha mo dyan sa butas? Wala naman dyan suso sa butas, walang tubig dyan.
Baka kubra na rin ang hinahanap mo.
Huwag kang dukot ng dukot dyan. Mamaya iba madukot mo dyan eh. <laughs>
Tubig lang.
Ayan, meron silang kinakapa, meron silang kinukuha. Ayan, tingnan natin kung anong mahuhuli niya. Sige, dukot, dukot. Ano, wala? Wala. Baka madaganan ka niyan. Sige, kuha. Asan na? Asan, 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 asan? Wala naman eh. Wala. Yan, sige, dukutin nyo. Yan, sige, dukot. Eh, baka makawala yung suso na yan. Gana ng mga suso. Di dati napakarami dito ng suso. Ano, wala na, naubos na. Ano yan, lit naman yan.
Hindi yan tuktok.
Ayun yung suso, oh, lalaki oh. Ayan, nakahuli ng katang.
Iwalay mo dapat ang katang. Ito mga ano yung tabagwang.
Ano yan?
Pag-iwalay mo lang, boy.
Parang inubos yung katang dyan.
Yan, dito mo lagay.
Ayan.
Putol na eh.
Oh, ano nang gagawin nyo dyan? Ayan, kunti pa lang nakukuha ng suso. Madalang na suso. Ay, madami oh. Ayan, kanya-kanyang dukot. Kung meron madudukot. Nasaan yung iba? Hoy, huwag kang lumayo ng lumayo dyan ha.
Ayan, kataasan ng mga puno, oh. Ah, bato, ang dami mga bato. Ano, meron? Yan, baka mamaya, meron dyan. May balyena. Sige, dukutin nyo. Oh, bato ba kaya yan? <laughs> Ayan, kanya-kanya silang dukot. Yan, tabagan. Kunti pa lang nakukuha. Ayan, oh, may katang. Katang-katang. Ayan ang katang. Ayan, marami diyang suso. Pag ang ganyan mga maraming ugat-ugat. Marami yung suso. Yan, kakapa tayo. May suso. Ayan, suso, oh. Diba, may suso? Kapa-kapain mo lang para makakuha kayo ng suso. Ito yung mga suso dito. Malinis kasi ito kasi walang mga nakatira dito bahay sa taas. Ang dami, oh. Kapa-kapain nyo lang. Yung maliliit, huwag yan isama kasi kawawa. Para lalaki pa siya. Diba? Kaya suso niyan, ulan. Ayan, kanya-kanya silang kapa-kapa. Kapa-kapa hanggang may makapa. Huwag lang linta ang makapa nyo. <laughs> Takbuhan niya kay linta.
Meron na si Brian, ayun, oh, sa may paa mo.
Sige. Oh, may hita na, may ano na. Dalag.
Mamaya sisipitin ka na.
Sige, kapa, kapa, tuwad-tuwad.
Isang nakahuli ng alimango kanina.
Hanggang makakuha ng suso. Baka may mga monkey dyan sa taas, boy. Talo lang tayo ng monkey. Hindi kaya? Patay tayo dito, lapain tayo ng monkey. Eh, may monkey. Shh! Uy! Buti hindi nagulat si Ryan. Oh. Palaka daw, palaka, palaka, dali.
Saan yan? Diyan, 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 diyan.
Yan, diyan kay ano, Brian, Brian, agad ang palaka mo. Sige. Makatakas yan, tatalon yan.
Talon, pungusin niya.
Pungusin mo pati liig. Sira, sira ulo to. Tingnan mo, yung tiro ko nabasa. Ayan oh. Asa na?
Diyan sa mamaya.
Asa na, Toy?
Ahas ba?
Diyan.
Huwag na. Ayaw mo, ayaw mo, huwag na, huwag na, huwag na.
Si yan dyan, tingnan mo. Diyan, siya. Nawala. Ayan oh. Ano ba yan, Toy? Di man ahas yan?
Ahas po. Ahas oh, maliit oh.
Ayan oh. Ay, ito, ano?
Ahas yan, Sawa.
Dire, dire. Ahas, dire.
Ha? Andyan. Saan na? Saan, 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 saan? Saan ang huli mo? Saan yan? Ano yan? Oo nga. Palaka nga.
Pa, hawakan mo pa para malinis.
Buksan mo.
Ingatan mo dito kasi nandito yung ahas pag nahulog mo yan. Diyan mo yung kakapain.
Okay.
Sabay, yan, yan.
<laughs> Putris yan. Sige, dukutin nyo dyan sa butas. Diyan. Diyan, Andre. Buti, diyan, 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 diyan. Sige. Sige, buhatin yung bato. Oh, sige, sige. Ano nandyan? Ano? Wala. Wala pala eh. <laughs> Ano yan?
Kain na ano?
Ampol. Pakain mo si ano. Kain sila ng ampol na niyog. Aking lukad, oh. Di ba? Pag dito sa probinsya, di ka magugutom. Basta marunong ka lang. Patamad-tamad ka, wala. Ha?
Hito, hito, hito.
Hito. Hito na, boy. Hindi hito.
Nasaan na?
Diyan, diyan. Eh, hito sa dulo.
Hindi ko makita.
Uy, sako, yan. Ay, sa mga sako.
Basket, basket.
Ayun, dili, dili.
Ba, oh.
Sige, sige.
Bukahan na.
Doon sa limango.
Dito.
Saan ba ilalagay?
Kaya huwag mong pigay, Noy.
Makawala. Nakakawa ng hito. May ano yan, may tinik. Ba, may isda na. Ay, may hito. Magaling sila manghuli ng hito.
Meron pa, boy, meron pa.
Yeah, kay kanya-kanyang pwesto, oh.
Brian.
Oh, dun ikaw kanina eh.
Ito, matigas ang likod dito, boy. Ayan, boy.
Ay, dudukot ang palaka. Ah, wala. Pag maliliit, huwag kunin. Kawawa naman. Kaya kain naman silang ampol.
Kaya tayo.
Tingnan mo dyan sa ilalim. Ha? Ayun, busay yan. Busay. Saan punta tayo? Diyan tayo dadaan. Eh, buwis buhay na naman tayo dyan. Buwis buhay.
Ito na, buwis buhay na naman tayo.
Tara, akyat na, akyat, akyat, akyat. Go, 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 go. Akyat, akyat. Buwis buhay na naman tayo. Sige, Brian. Pag gumulong ka, kawawa ka dyan. Doon ka sa baba pupulutin. Ayan, akyat kami na. Matarik na naman, matarik. Sige, go! Ah, tsinelas tayo, tsinelas at madulas. Madulas, madulas, madulas. Diyos ko. Nako. <laughs> Ano? <laughs> Sige. Sige, Brian, go! Baka gumulong ka, delikado na. Sa baba ka niyan, oh. Oh, taas yan. Ano? Sus, Ginoo. Gapang! Hoy.
<laughs> Ano? Buwis buhay tayo, mga idol. Lasios Mariosep. Panay baging lang kahawakan natin kasi unti pagkakamali mo, doon ka babagsak sa baba. Sige. Ayan. Ay. <laughs> Ay, malapit na kami sa finish line. Buwis buhay. Doon kami galing sa baba. Diyos ko. Ay, nako. Ayan sa taas. Nakakapagod. Para maghanap lang tayo ng suso, tabagwang. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang po aking vlog. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.